Hello mga ka-plastic!
Hello mga ka-plastic!
This is Aaron.
Hi, I'm Ira.
Hi, I'm Christy G.
Hi, I'm Rain.
Hi, I'm MC.
And I'm Waku Emma!
And welcome to our...
Welcome to our
So for today's video,
Having Subsuban Challenge. Yun po ang
ah, so sino
Subsuban.
tatawagin natin Subsuban Challenge.
ang pinaka-challenge? Ayan.
Ano sino pinaka-challenge?
Ayan.
Sino pinaka?
Iinom na.
Pinaka masusubsob.
Ang pangit ng vlog.
Pinaka
Sino?
Pinaka siya yung susubsubin.
masusubsob.
Sino pinaka-challenge?
So, ah, so ang magtatanong sa atin ay si Be.
Christy G!
Be Christy G!
Go!
So, let's start,
Okay.
Let's
Let's start.
guys.
start!
Okay.
So, ang number one question is, number one, sino ang pinaka-sexy?
Sexy!
Pinaka-sexy!
Sexy!
Oh!
Gago ito sexy!
Sexy?
Ano ang nangyari sa inyo?
Ay, si Maria.
Maria.
Si Maria pinaka-sexy, oh.
Baka ikaw pinaka-sexy!
Oh.
Oh, di ba? <laughs> Okay, the next question.
Number two is, sino ang pinaka malandi?
Oh, malandi.
And then,
Next, next question.
Opo, opo.
Oh, wala.
Oh, wala namang nalagay eh.
Walang maayos.
wala na. Si Maria nga, oh, nalagay sa mukha.
Ayaw, umupo ka na maayos. Hindi ka nalagay.
Game one.
Sino pinaka Ako na! Ako na!
Okay, go, go.
Game one. Oh, di ba?
Two.
Sabi sa'yo.
Mamamat...
Okay. Next question.
Alam mo?
Next
So,
Galing nakaputi pala ako.
question. Dapat nakaganon kasi dapat talaga. Yeah, ganon.
Bakit maganda naman sa akin, ah?
Ganon naka-ready. Hindi pwede tatayo ka.
so next question, guys.
Next question.
Sino ang pinaka kuripot?
Kariba daw.
Karipat.
Karibat.
Be, bakit lagi ka tumatayong plastic?
Umayos.
Wako, wako!
Wait lang naman! Ah, Huwag niyo kasi ngudngod!
Ganon talaga.
Huwag na! Hindi niyo ako kuripot. Papatunayan ko. Ako magbabayad mamaya.
Ayos na, dalawa kayo ni Mario, ayos kayo.
Ikaw na pala.
Ano, dalawa kayo?
Ah, dalawa.
Dalawa kayo.
Dalawang dalawa. Pinaka nga eh.
Dalawa kayo, ay, hindi sa pinaka. Ayos,
Pinaka ka.
Pinaka.
ayos.
Go na, girl. Wako Amber.
Ayos. Ayos.
Huwag kasi kayo magngudngod.
Ah, wala.
Mga
Kusa ako.
Oh, go.
Okay, pinakakuripot. Let's...
Pinaka-report, pinaka-report.
Okay, subsuban challenge.
Amber Walkie.
Wako.
Game number, question number five.
Next question. Sino ang pinaka-sakitin?
Sakitin. Ah, sakitin.
Oh, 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 ito, ito,
Ikaw, ikaw, ikaw
Ikaw, ikaw
ito, ito.
sakitin.
sakitin.
Ikaw
Lo, ikaw
Ikaw, oy, ikaw
sakitin.
magdi-decide, ikaw!
sakitin.
Ikaw ang
Kami
Sakitin ka!
sakitin.
magdi-decide.
May lupus yan eh.
Kami magdi-decide.
Oh.
Kami
Di ba nakagat ka ng
Hindi.
magdi-decide.
Sino
aso?
Kami
pinaka ano?
Hindi ako pinakasakitin.
magdi-decide. Ikaw ang pinakasakitin.
Aba, itaas ang kami.
May pag si Manolet.
Vlog to, vlog.
Oh, sige, sige.
Pinakasakit ang
Vlog, vlog to.
Pinakasakitin.
Di ka...
Ah!
Tulo!
Oh, next question.
Ang dami mo
Anyari? Siyempre natanggalin mo saglit.
Next question.
Okay.
Ano yan?
Next question.
Madaya talaga.
Sino ang pinaka-moody?
Moody.
Oo, oo, ito, ito
Ito, Moody.
Ay, ito!
talaga.
Si Ray!
Marie, Marie,
Si Ray ang
Ah, si
Marie,
Moody.
Ray!
pinakamudi.
Marie,
Moody.
Si
Si Ray kasi si
Moody.
Ray ang
Ray,
Marie,
Hindi.
pinakamubaliw ako eh.
sa, minsan hindi talaga siya po sumasama.
Moody. Moody, bali, pares yun.
Tatlo kami.
Pares yun.
Mari ako si Manuel, si Marie.
Oh, ayan. Moody.
Ay, sige.
Moody.
Ang pangit.
Ah.
Okay, next question. Sino ang pinaka-kalog?
Ray, si Ray!
Kalog, kalog, kalog.
Ikaw! Ikaw!
Pinakakalog.
Si Marie! O, ako na, huwag kayo magano.
Eh.
Si Amber.
Para kumakain ako ng fried chicken, guys.
Tanggalin mo kaya.
Kikita kita po.
Sakto pala nakaputi ako.
Guys, ako na naman daw, kahit hindi totoo.
Ulo.
Okay.
Okay.
Okay, okay.
Nangyari sa mukha.
Next question.
Okay, next question.
Sino ang pinaka-maarte?
Oh!
Ate, si Ray. Ray, ate.
Ray!
Hindi ako ma-art choosy lang ha.
Ah, next, next.
O, di ba?
Okay, next question. Sino ang pinaka-matapang?
Ito.
Oh, hindi.
Ito, ito
Pinakamatapang.
Ito.
matapang.
Si Ray, pinakamatapang.
Ito matapang.
Si Ray, pinakamatapang.
Ala, my God.
Oh, next.
Next question.
Next question, sino ang pinaka kupal o epal?
Upal, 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 upal.
Majority, majority.
Oh.
Tanggalin mo yan!
Eh, ikaw nag-vlog yung sarili mo, ah.
Hindi ko Tanggalin mo yan!
Oh.
Yun.
Next question.
Okay, next question.
Paganti-ganti.
Sino ang pinaka-funny?
Funny.
Funny ka!
Funny.
Funny!
Funny.
Oh, funny!
Funny.
Funny!
Funny!
Funny kami ni Ray! Sasa!
Funny!
Mas funny kaya to.
O, dalawa
Funny.
Dalawa kayo.
kayo, dalawa kayo. Two votes.
Dalawa
Dalawa kayong mag...
Hindi maayos.
Ang dami, isa lang.
Amber!
Uy!
Aday ni Amber.
Actually, ba't hindi dalawa yun? Isa lang yun eh.
Si Amber, Amber, Amber.
Di ba? Ano ba? Tapos na ako, te. Kasi kayo tanga eh.
Uy.
Kasi hindi naman totoo, natuturo lang kayo ng turo.
Okay, next, next.
Next na, next, next.
Uy, paano mag...
Sino ang pinaka GGSS?
Oh, si
Gandang-ganda siya. Hoy!
Or gandang-ganda sa
Ay, si Mario, si Mario.
Ni Mario.
sarili?
Oh, si Mario,
Mario,
Oo, tama kaya.
ganda-ganda sa sarili.
Mario.
Oh, sino boto?
Kasi, ano ka eh.
Maganda naman siya.
Boto.
Di ba,
Maganda kasi ako, te.
Oh, kaya nga.
Marianet?
Oh, upo, upo.
Kaya nga, GG siya. Hmm.
Mm.
Ako bawal ako ganyanin na.
Okay, next. Sino ang pinakamahinhin?
Oh, si Ray, pinakamahining.
Ah!
Pinaka...
Ah!
Ako ba? Huwag kang magmura.
O, di ba ako lahat yan?
Okay, next. Sino ang pinakamatakaw?
Oh, matakaw.
Matakaw.
Promise!
Matakaw. Oh, botohan.
Promise!
Matakaw.
Botohan.
Promise!
Oh, boto.
Wala, grabe.
Promise!
Matakaw. Ganun ka lang, oh. Tas bahala.
Uy, ayoko. Uy.
Ano?
Ano kaya? Siguro yung manunood dito parang ano kayo nangyari sa kanila?
Maiinis sa akin.
Buwisit.
Ang arte naman niya.
Napaka-arte nung isa.
Ikaw pala pinakamaarte.
Ayaw mo yun, mababash ka.
Session.
Mm.
Okay, next question. <laughs> Sino ang pinakamataba?
Oh,
Grabe ako!
Uy, bakit eh?
Kahit dalawa naman to eh.
Ikaw, Marie.
Hindi, ikaw lang.
Ay ako.
oh, ikaw pinakamataba.
Ang sakit naman.
Bagong panganak si Ma.
Okay.
Okay. Next Ben.
Okay, next. Sino ang pinakamaraming ex o naging ex?
Oh, si Maria, si Maria.
Si Amber.
Hindi, si, si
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 ano, si,
Maria.
Amber.
siya.
Si Amber.
No.
Si Amber.
Si Amber. Si Amber.
Ah! Ite.
Next.
Okay, next. Sino ang pinakatahimik?
Si Maria.
Si Ray.
Si Ray, pinakatahimik.
Si Ray. Ay,
Si Ray.
Si Ray, ikaw.
Bakit madaldal naman ako?
Ray.
Ah, saan banda?
Sige na, dali na.
Pusa vlog ah.
Mm. One, two, three.
Ulit.
Uh,
Mm.
Wala kasing ganunan.
O, di ba?
mm.
Ano ang pinakaiyakin?
Iyakin, iyakin. Si Marie, si
Marie, Marie, Marie,
Parang feeling ko ako.
Marie.
Marie.
Iyakin.
Si Aram.
Ba't parang ako lahat yan?
Huwag mo duraan dahil minsan nagpupunta ako.
Next.
Next, sino ang pinakainggitera?
Yung gitera.
Maria Gitera talaga.
Ah, ah, dalawa sila, dalawa
Maria tsaka si Arnold.
Dalawa
sila.
Ay, hindi. Si Arnold, si
daw.
Oo.
Si
Arnold.
Actually, si Marie.
Amber.
Ah!
Si Amber, si Amber.
Marie, ikaw ulit.
Ako na naman.
Amber.
Marie, ikaw.
Oy, tigilan niyo ako.
Amber.
Tsaka si Maria, syempre dalawa kami.
Go.
Ano daw?
Amber and R and Ira.
Iram.
Iram.
Ano? Iram, Iram.
Wako, Amber, and Iram.
Iram!
Saan ba yung dinuraan ng gano'n?
Inggitera?
Oo na, tangin pa matapos na.
Di ka kita dito.
Hindi na nakita.
Saan banda?
O, ikaw na yan.
Dito.
Na.
Di na.
Sige, Ray. Sasakalin kita, Ray.
O hindi in si Mama.
Amber Wako.
ano ba yan, Lady Gaga?
Ah, next, next.
Next, sino ang pinakapasaway?
Ito.
Pasaway. Ito pasaway.
Ikaw ang
Ito.
Oh, ako pasaway.
pinakapasaway.
Ito pasaway, oh.
Hindi na ako pasaway ngayon. Ikaw na talaga.
Oh, paano ako naging pasaway?
Gets mo na yon.
Pasaway ka na.
Oy, gets mo na yun.
Aray!
Ito yung pinakasaway eh.
MC! Aray, kinukulit Pasaway, pasaway.
Wala wala naman siya, ikaw.
Okay ka. Ah.
Parang wala lang kasi. Nang...
Next, sino ang pinakabaliw?
Pabaliw.
Oh, sige ako yun.
Sino Aminado siya, guys.
Aram. Last question is, sino ang pinakamaganda?
Ay, ay, ay.
Lahat! Lahat! Lahat!
Hindi ako maganda gago.
Lahat! Lahat!
Hello po! Dito na po namin tatapusin ang vlog namin. Please like
And subscribe!
and hit the button below.
Thank you.
Mga ka-plastic, bye!
Yay!
Subsuba na!